Hello mga ka-ITs, kumusta ang lahat? Nako naman po, sorry naman. Ngayon lang ako nakapag-upload uli. Isang linggo din akong nawala sa YouTube world at hindi man lang ako nakapag-update. Paano kasi meron tayong ibang pinagkaabalahan na importante. Kaya doon muna ako nakatutok, mga friends. Malalaman nyo rin yan sa susunod ko na upload kasi nga gawan ko rin doon yun ng content para alam nyo kung anong pinagkaabalahan ko. Aside dito sa pagbablog, mayroon din akong pinagkaabalahan na bago ngayon. So, kumusta ang lahat? Sana nasa mabuting kalagayan kayo. Kung kayo ay bagong napadpad sa aking YouTube channel, maaari lang pong mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga videos ng ating ina-upload. At maging friend na rin kita. <laughs> Welcome ka dito sa aking munting tahanan, my friend. At sa mga dati ko naman subscribers, marami pa rin salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking mga vlog. So, ngayon, supposed to be, itong video na ina-upload ko ngayon ay nung Monday pa ito kasi last Monday kasi talaga ang exact na pagtatapos ng holiday dito sa Israel, yung Passover. Kaya nag-celebrate din kami dito sa nursing home. So, tunghayan nyo guys ang mga kaganapan dito sa nursing home. Sana ma-enjoy kayo.
שעל גבם ובידיהם חמה אלפי התזכורת. שירו איתי. פתאום זה בא ומתבהר ולעצמי אני אומר לא תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר.
Ken.
לא, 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 תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר.
Ken. No, I don't want to disturb.
Don't worry.
No.
Why? You are afraid?
Bandang huli, sinunod ko na lang ang utos ng aking alaga para manahimik na siya kasi ang kulit na talaga <laughs> niya.
Paulit-ulit na siya pagtawag sa akin. Ito ang karugtong ng ating celebration noong nag-start ng April 23 ang Passover na tumatakbo ng 7 araw. So, ano nga ba itong Passover sa mga Israeli? Importante ito para sa kanila. Ito'y isang Jewish festival. Nagmula ito sa paglisan nila sa Egypt, mula Egypt hanggang patungong Israel. At tinatawag itong Exodus. Sineselebrate ito ng 7 araw mula nung April 23 hanggang April 29. So, last other Monday, ito ang pinakahuling pangpitong araw ng selebrasyon. Kaya kami ay nag-celebrate dito at ang tawag sa huling selebrasyon sa Hebrew ay Akaron Shel Pesach. Yun ang last Passover, Akaron Shel Pesach sa Hebrew. So, yan, may kunti naman kayong kaalaman mula dito sa Israel, sa kanilang mga holidays, di ba?
חברו ירח, לי את שם, מחיאות כפיים, שיר שיר לי כל הלילה לי את שם, יש כוכב באור לי את שם, עד השמיים.
מי רוצה להצטרף לליאורה? אפשר להצטרף לליאורה.
תנו מחיאות כפיים, כולם ידיים למעלה, רוקדים עם ליאורה בקצב מרוקאי.
Nomi! Ang galing niya.
היידה.
Ganda nga.
איזה יופי, איזה שמח באלישע. איפה? רבותיי, אנחנו ממשיכים, אתם איתנו? קדימה, בואו נתחיל.
Ito yung matzot na kung titingnan mo parang skyflakes lang din to. Pero ito wala talagang kalasa-lasa. Wala rin pampaalsa. Ito lang ang tangi nilang kinakain nung sila ay lumikas mula Egypt hanggang Israel. So, ang tawag nito ay matzot. O yun, <laughs> meron naman kayong konting kaalaman. Wala talaga itong kalasa-lasa. Naglagay sila nito nung last day ng kanilang holiday. Ang iba naman ito, mga kabataan naman dito, nagsasawsaw sila, sinasawsaw nila sa chocolate. O kaya butter, ganun. Yun ang ano. Ako naman ito ay niluluto ko kasi gusto ni Lolo. Niluluto ko ito, dinurog ko. Ang iba, ang style ng iba ay nilagyan pa nila ng kunting gatas. Ay, ako naman, nilagyan ko lang tubig lang, tapos itlog. Lagyan lang ng kunting asin at saka paminta na mapino. Ayun, gustong-gusto ng aking alaga ito. Next, pagpakita ko rin sa inyo kung paano to lutuin sa susunod na aking upload na video. Diyan nagtatapos ang holiday dito sa Israel. At sana nag-enjoy kayo. Kung kayo ay bagong napadpad sa aking YouTube channel, maaari lang po mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na aking ina-upload. Welcome ka dito, kaibigan, sa aking munting channel. At sa dati ko naman subscribers, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo sa akin. God bless and kita-kits ulit!